Welcome to my channel. Sa uh, vlog ko na ito guys, ipapasyal ko kayo guys dito sa Malapascua guys. So yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel guys, paki-subscribe, like and share. So ang ganda ng panahon ngayon guys. Ayan o. Oh. Ayan. So nice guys. Ang ganda dito guys. Parang Boracay siya. Parang Boracay na parang El Nido. Basta maganda. Maganda siya dito guys. Ah. So napaka peaceful. At saka yung hangin napaka sariwa. Basta pag pumunta ka dito guys, di ka magsisisi. So ayan guys, oh. Ayan oh. Ayan. Tapos ang puti ng buhangin. Sobrang puti ng buhangin guys. Oh, grabe, perfect talaga. So ang dami, yan, daming bangka guys. Tapos yung tubig, yung tubig guys, grabing linis oh. Yan oh. So ayun. Wow. Yan guys oh. So ipapasyal ko kayo guys habang pupunta ako doon sa aking kapatid. Kasi yung lugar ng kapatid ko, yung tirahan niya ay malayo dito sa tinitirahan ko. Yung sa pinapagawaan ng bahay. So yan, lalaki na ba? Yan oh. Yan ay, yan ay para sa diving nila guys. Kasi yung mga business nila dito ay ano, more on diving, tapos yung mga room for rent. Tapos ang ganda ng beach. Grabe. Wow, perfect talaga dito guys. May mga guest, mga foreigner. So yun guys oh. So ang daming mga ano dito, mga restaurant. Yan. Pasensya na kayo guys, magalaw yung video ko, naglalakad kasi ako eh. Grabe, pang seven, ah, pang six day ko ngayon guys. Pang anim na araw ko ngayon dito sa Malapascua. Tapos yung isda nila dito guys, ang mura pati. Grabing mura. Yan guys oh. Wow. Ganda talaga dito.
So yun guys, doon sa laot, yan. Yan yung mga bangka na yun guys, oh. Yan yung mga sinasakyan nila guys para sa diving. So yan. Yan oh, yan. Yan. Para pang dive yun guys. Grabe yung buhangin ng puti. Nice. Ah, doon pala ang sunset. Yun, doon pala ang sunset guys, oh. So kung iikutin mo ito guys, yung Malapascua, ang sabi ng nag ng nakausap ko ay nasa two hours lang daw. Oh no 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 no. two kilometers lang ito. Nasa two kilometers? Tama ba? Parang ganun. Tapos paikot siya guys. Maliit lang siya pero grabeng sikat. Wow. Ayan guys, ah. Yan. Ayan. Parang nahilo ako doon ah. Ikot ah. So yun guys. So yan. Pinapawisan ako ah. Shout out po pala guys sa mga aking, sa aking mga supporters dyan at saka sa aking mga viewers. Kumusta po kayo mga idol? Yung sa ano na yan guys, yung may island. Makita mo yan dyan sa may island na yan. Ah, sa baba, parang sa gitna yata, sa, sa kalagitnaan. Yung merong ano, yung island na yan oh. <clears throat> Ang daming shark dyan guys. So, pero maliliit lang na mga shark. Hindi naman daw nangangagat. So, okay lang siya. So, yun guys. Sige. Tanong lang ako.
Ah.
Ano ba ito? Magkano ba ito?
two thousand, sir.
Ito, two thousand?
Oh, bangka.
Ah, bangka.
Oh.
Tapos ganito, magkano naman?
one thousand. Depende sa size.
Ah, okay.